Ang masamang plano ni Beyond Netero ay nabunyag ng sinabi ni Longhi na siya ay tunay na anak niya, isa sa marami pa niyang anak na nakapalibot sa royal family ng Kakin. Ipinapaliwanag niya na halos 30 taon na ang nakakalipas, hinikayat ni Beyond ang mga batang opisyal ng Kakin na magpanggap na mag-asawa at palakihin ang kanyang mga anak na parang kanilang tunay na anak. Ang mga batang ito ay may likas na kakayahan sa Nen mula noong sanggol pa lang at ipinadala sa Royal Military Academy kung saan marami ang umangat ang posisyon. Layunin ni Beyond na gawing mga bantay ng hari ang mga anak nito, ngunit may sumpa ang bawat isa sa mga anak niya sa anyo ng katulad ng mata sa ilalim ng kanilang dila na makikita lamang sa pamamagitan ng giyo. Ang layunin ni Longhi kasama ng iba pang anak ni Beyond ay maging buhay na armas at sakripisyal na pyesa para sa mga plano ni Beyond na maaaring layuning patayin ang isang tiyak na prinsipe. Naniniwala si Longhi na mas malaking plano ni Beyond ay pabilisin ang proseso ng succession contest at ilagay ang prinsipe na siya ang piliin sa trono dahil may isa sa 14 na prinsipe ang sikretong anak ni Beyond. Ang babaeng ito ay apo ni Isaac Netero. Si Longhi ay isa sa mga royal bodyguards ng ikalimang prinsipe na si Tobepa at inutusan siyang makipag-alyansa kay Kurapika, kaya siya pinapunta upang matutunan ang Nen sa kanya. Sa pagdating niya sa silid ni Prinsipe Wubel, nakita niya ang isang pagkakataon para sa negosasyon sa panahon ng initiation. Si Longhi ay ibinunyag na alam na niyang gumamit ng Nen at nilinaw niyang hindi siya ang nasa likod ng silent majority at nagpapakita ng sariling kakayahan na tinatawag na Moonlight Act. Ang kanyang abilidad ay hinahayaan ang alinman sa gantimpala o parusahan ang sino man na pumirma ng voluntaryong kontrata sa kanya. Nagtransmute siya ng kanyang aura ng isang panulat at papel upang mabuo ang kontrata. Pero bago ito gumana, dapat ay kusang loob ang taong ito na pumirma. Dagdag pa dito, kailangan niyang sabihin ang buong katotohanan at walang kasinungalingan, pinapayagan bilang bahagi ng pagsasabi ng katotohanan. At dito nga nagbigay ng nakakagulat na revelasyon si Longhi. Ibinunyag nito na siya ay anak na babae ni Beyond Netero at nagpapatuloy upang ibunyag ang plano ni Beyond na i-infiltrate ang Kakin Royal Family. Ibig sabihin ay si Longhi ay isa sa maraming mga anak ni Beyond para tumulong kay Beyond sa kanyang mga planong pumunta sa Dark Continent. Ang pag-iral ni Beyond Netero bilang anak ni Chairman Isaac Netero ay isang lihim na alam ng iilan sa Hunter Association hanggang sa punto na maging ang ilan sa mga Zodiac ay di alam ang tungkol sa kanya. Sa Chapter 401, nabunyag na may 20 lihim na anak si Beyond na ikinalat sa loob ng Kakin Royal Family. Karamihan sa mga ito ay naging sundalo, tagapayo, personal na alalay at iba pa. Ngunit ang gumimbal sa lahat ng mga revelasyon na ito ni Longhi Ay may isa sa 14 na mga prinsipe ang anak ni Beyond Netero. Nagkaroon ng mga haka-haka ang mga fans patungkol sa kung sino ang posibleng anak ni Beyond sa 14 na mga prinsipe at si Tserriednich ang sinasabing mahusay na kandidato para dito. Sa video na ito, tatalakayin natin kung bakit si Tserriednich ang mahusay na kandidato para maging anak ni Beyond Netero. Number 1, resemblance. Ang itsura ng magulang ang isa sa naipapasang katangian nila sa kanilang anak. Ito ang kukunin nating isa sa ebidensya upang masabing si Tserriednich ang isa sa anak ni Beyond Netero. Kung titignan natin ang itsura ng mag-amang Isaac at Beyond ay talagang magkahawig sila, lalo na sa kanilang mata na madalas nakababa ang talukap nito. Ang biological na anak ni Beyond na si Longhi ay nagkaroon din ng pagkakahalintulad sa mga mata ng kanyang ama na si Beyond at lolo nito na si Isaac Netero. At kung titignan natin ang itsura ng prime stage ni Isaac ay kahawig nito si Longhi sa mga mata at panga nito. Mayroon din siyang matingkad na kulay ng buhok. Ang itsura na mayroon sila Isaac, Beyond at Longhi ay makikita rin sa pang-apat na prinsipe ng Kakin na si Tserriednich Huiguru. Si Tserriednich ay mas malapit ang itsura kay Isaac Netero. Kapwa ang dalawa ay parehas na may matingkad na buhok, parehas nakababa ang talukap ng kanilang mata at may manipis na bigote at balbas. Ang hugis ng kanilang mga muka ay parehas din. Kung titignan natin sa 14 na prinsipe ng Kakin, si Tserriednich lang ang may pinakamalapit na itsura sa pamilyang Netero. Number 2, behavior. Ang gawain o asal ng anak ay madalas nakukuha nila sa kanilang magulang. Ang personalidad ni Beyond ay labis na nagpagulat sa mga Zodiacs dahil halos pareho ito ng sa kanyang ama. Siya ay napakakumpiyansa sa sarili at kayang makuha ang damdamin ng mga tao gamit ang kanyang karisma. Gayunpaman, katulad ni Isaac, madali siyang mawala sa focus kapag ang kausap ay masyadong mahaba ang pagsasalita. Pero ang pinaka-unique na ugali na nakuha ni Beyond sa kanyang ama ay ang pagiging mahilig sa babae. Si Isaac Netero ay kilala sa Hunter Association bilang isang mapagnasang tao dahil maraming mga hunter ang nag-iwan ng mga mapang-akit na magasin sa ilalim ng kanyang imahen bilang alay. Dagdag pa rito, mabilis niyang sinulyapan ang harapan ni Menchi sa ika-287 na Hunter Exam. Si Beyond Netero ay namana ang ganitong ugali sa kanyang ama. Ang matindi lang dito kay Beyond ay ginamit niya ang mga babae para sa kanyang pansariling interes. Sa puntong umabot sa 20 anak ang nagkaroon siya sa iba't ibang babae at ito ay planado niya dahil sa kada may ipapanganak sa Kakin Prince ay magtatanim din ito ng anak sa loob ng royal families. Sa puntong pati ang reyna ay binigyan niya ng supling na lihim. Ang ugali ng mag-amang Isaac at Beyond na madaling mawalan ng interes sa mga walang sense kausap at pagiging mahilig sa babae ay makikita din sa ugali ni Tserridnich. Sa chapter 345, si Mark na personal na assistant ni Tserriednich ay nakakita ng dalawang babae sa isang nightclub at inalok makipag-meet up kay Tserriednich sa kanyang marangyang hotel. Sa kasamaang palad, hindi pumasa ang mga babae sa pamantayan ni Tserriednich kaya't binawian niya ito ng buhay ng walang kahirap-hirap at walang awa. Habang naliligo, kinontak ni Tserriednich si Mark at pinagalitan siya dahil sa pagpapadala ng mga babaeng hindi matalino at walang sense kausap. Inutusan niya si Mark na maghanda ng susunod na dalawang babae para sa kanya, kaya't nagdala si Mark ng dalawang bagong babae sa kalaunan. Ang chapter 401 na may pamagat na Moonlight. Sa room 1014, inimbitahan ni Kurapika ang midfielder ni Tobepa sa silid ni Wubel para mag-usap. Nakita ni Purikov na pumasok si Longhi at alam niyang Nen user itong si Longhi kaya siya ay nagtataka kung ano ang pakay nito. Sinabi ni Longhi kay Kurapika na mayroon siyang Nen kaya't walang dahilan para maghinala at hindi siya ang may-ari ng silent majority. Ang kakayahan ni Longhi ay transparent speech, isang conditional na manipulation, paglikha ng kontrata at pagbibigay ng voluntaryong target na may pagpirma. Maaaring magbigay ng kapangyarihan o maglimita sa kilos ng target. Nais ni Longhi na pumirma si Kurapika sa isang kasunduan sa pakikipagtulungan kay Prinsipe Tobepa upang matiyak na magiging maayos ang plano. Hindi alam ni Tobepa na Nen users itong si Longhi. Hindi tiyak ni Kurapika kung ang negosasyon ay isang patibong, kaya siya ay nagtutok ng baril at gumamit ng dowsing chain upang tiyakin kung nagsisinungaling ba itong si Longhi. Sinabi ni Longhi na ang kanyang mga kakayahan ay parehong may pangako at may limitasyon at kinakailangan ng matapat na paliwanag para sa anumang mga layunin. Talagang nais ni Longhi na gamitin ang kanyang mga kakayahan at nangako siyang bibigyan pa si Kurapika ng higit na kapangyarihan para sa tunay na layunin. Tinanong ni Kurapika kung ano ang tunay na layuning iyon. Sinabi ni Longhi na siya ang tunay na anak ni Beyond Netero na ikinagulat ni Oito, Bill at Kurapika. 30 taon na ang nakakalipas, naglagay si Beyond ng mga batang sundalo sa Kakin upang magpakasal ng peke. Ang mga anak na ipinanganak mula sa mga kasal na ito, kabilang na si Longhi, ay mga anak talaga ni Beyond Netero, ngunit pinalaki ng mga kinikilalang magulang nila at pinag-aral sa Royal Military School. Ang prosesong ito ay ginagawa sa tuwing may bagong prinsipe na ipinapanganak. Ang mga batang ito tulad ni Longhi ay sumali sa Royal Armies at nagbabantay sa mga prinsipe at lahat sila ay may nen na mula sa kapanganakan. Si Longhi lamang ang pinalaki ng kanyang mga magulang na ipinaalam ang kanyang tunay na pinagmulan. Nang lumaki, Natuklasan nina Longhi at ng kanyang kapatid sa ibang ina na si Mahaka na ang kanilang kakayahan sa Nen ay side effect ng pagiging Nen-triggered mula kay Beyond Netero. Matapos isagawa ang ritual sa Middle Lake kasama ang mga prinsipe, natuklasan nina Longhi at Mahaka ang mga mata sa ilalim ng kanilang dila na isa palang sumpa. Naniniwala si Longhi na ginawa silang cursed object ni Beyond Netero, isang sumpa na nagiging aktibo pagkatapos ng kanyang kamatayan upang sirain ang mga partikular na target. Si Longhi ay isa sa mahigit sa 10 malalakas na sumpa at may iba pang 10 na mahihinang sumpa. Parehong grupo ang may intensyong patayin ang mga prinsipe ng Kakin. Hindi alam ni Longhi kung sino ang papatay sa alinmang prinsipe. Sinabi ni Kurapika at Bill na nais ni Beyond na tiyakin ang pag-upo sa trono ni Prinsipe Benjamin, ngunit hindi sumasang-ayon si Longhi dito dahil naniniwala siyang isa sa mga prinsipe ang anak ni Beyond Netero. Papatayin ng prinsipe na ito ang lahat ng iba pang prinsipe upang ang kanyang anak ang makoronahan. Kinumpirma ni Oito na ang makakasali lamang sa successionwar ay kailangan ay anak ng asawa ni Haring Nasubi at hindi kinakailangang magkaroon ng kaugnayan sa dugo kay King Nasubi Huyguru. Nilinaw na kasunduan sa pagitan nina Kurapika at Tobepa na hindi nila aatakihin o makikialam sa mga prinsipe, hari o sundalo ng isa't isa. Ang kontrata ay otomatikong magre-renew ng isa pang linggo kung ang kinatawan ni Tobepa ay nasa room 1014 bago mag alas 9 ng umaga sa susunod na linggo. Kung nilabag ang parusa ay isang linggo ng enforced Setsu. Ang task nina Kurapika at Longhi ay hanapin ang anak ni Beyond bago umurong si Tobepa o hanggang may natitira pang dalawang prinsipe. Ang tunay na layunin ni Longhi ay hanapin at personal na patayin ang anak ni Beyond Netero. Nakita ni Purikov si Longhi na lumabas at walang senyales ng laban. Sinabi ni Purikov na umiiyak ba siya o ano ang nangyari doon. Ang huling eksena ay ipinakita si Beyond kasama si Kansai na nagbabantay sa kanya. Gusto pang humiram ng mga libro ni Beyond, ngunit tumanggi si Kansai at sinabing basahin muli o isulat ang mga libro sa sarili. At nagsalita si Beyond. Aniya, gusto kong makipag-usap sa isang tao. Maaari bang dumating ang taong iyon upang makita ako? At dyan na nagtatapos ang chapter 401. Ano ang tunay na layunin ni Beyond? Mabilis na nagbabago ang bagay-bagay sa loob ng barko ng Black Whale. Ang susunod na kabanata ay magbibigay ng mga pahiwatig tungkol sa galaw ng mga prinsipe at kay Senritsu. At para sa buod ng chapter 401, dito ay ibinunyag ang mahahalagang detalye tungkol sa estratehiya ni Beyond Netero. Si Longhi na bodyguard ng ikalimang prinsipe ay lumalabas na anak ni Beyond na nagkaroon ng maraming anak sa mga babae sa Kakin upang ma-infiltrate ang pamilya ng mga Maharlika. Ang lahat ng anak ni Beyond ay ipinanganak na may Nen at isinumpang patayin ang mga prinsipe pagkatapos ng kanyang kamatayan.
Nag-alok si Longhi ng kontrata kay Kurapika para makipagtulungan sa paghahanap at pagdurog sa iba pang anak ni Beyond na nagtatago sa mga prinsipe.